Paano ibalik ang nawawalang data signal sa cellphone? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video. Pumunta sa phone setting. Pindutin ang SIM at network settings. Piliin kung anong SIM ang ginagamit mo. Pindutin ang app data usage. Pindutin ang setting icon sa taas. E-turn off mo ang set data warning at ang set data limit. Pagkatapos mong ma-turn off ang set data warning at ang set data limit, lalabas na ang data signal sa iyong phone.